Good morning everyone. Good morning guys. I-share ko sa inyo ang manggang ito. Alam niyo guys, ang dami pong ano ito, bunga, bulaklak noon. Pero dahil po sa init ng panahon, ganyan po yung nangyari. Kakaunti lang po ang uh, naging bunga niya. Ayan. Ayan o. Dito po dati yung maliliit pa, nanunungkit po kami. Tapos ayan, talagang nag, nahirapan po itong puno ng mangga dahil po sa init ng panahon. Ayan po guys. Ayan o, ipaisa-isa na lang po ang kanyang mga bunga. Ayan, yan lang natitira. Yung isa pang mangga dyan, ganun din. Paunti-unti lang din ang uh, lumaking mga bunga niya. Yan o, yung pinapakita ko. Ayan, marami din po yan yung namumulaklak. Pero dahil po sa init ng panahon ay konti lang ang naging natuloy na bunga. Ayan po, nakikita niyo po yung mga dahon para pong natuyo na siya. Ayan, ayan o yung bunga. So ito guys, share ko lang sa inyo ang puno ng mangga na ito na masyadong nahirapan sa init ng panahon. So, uh, thanks for watching guys. At sana po, uh, suportahan niyo po ang aking mga ay, i-upload ng mga video. At kung di pa po kayo nagsasubscribe sa aking uh, channel, uh, isubscribe na niyo po ang aking channel para po lagi kayong updated sa mga i-upload kong mga video. Yan po, igagala ko po ito, uh, itong kuan, uh, camera. At dito po sa silong ng mangga, ayan, dry na dry na po yung fish pan po na ito. Ayan, nakita nyo ay wala na pong tubig. Pero ngayong araw na ito ay umulan ng paunti-unti. So, thanks for watching.